Grabe nito ano na masakir kuno niya mga
Si James lagi pagkuman ni James og kaon di. Di ka na talagang tindog sa akong atubangan, ingon ra. Tambok na sumod na ba kayo na, bro? Tabag sumod.
Yang ano man lagi nga si James kabuhi mga saktom ta nagkaon.
Wa man na mo kaon, yara man gilips to lips ang sim0d gahapon, giputol niya ang sim0d sa giputol niya ang sim0d sa litson. Yara gilips to lips inuundang siya. <laughs> Undang, undang niya. Pagabot sa unahan, suka, <laughs> suka, suka.
Ala de. Oh, hahay.
Why?
Grabe nito. Kani ba kani tawhana ang litson kuno og mga nilatan kuno gapon gimasakir.
Oh. Ay, kanang tambok perting tamisa.
Sige ra ni tawhana ni. Swerte ka kay way vlogger gapon ha. Karon ka, karon ka, karon ka.
Oh, magani ka vlog si Kuang gapon, Sir Bustillo. Pagpaglargaw lang sabi, matay, wala ay naka-vlog gapon, no? Napat si Bonsoy, na-vlog na gyud to.
Wala, tudas na.
Tudas na, si Bonsoy Vlog TV.
Bonsoy TV, mga ka-idol, ito na po.